Ito kami sa Buting. Ay, Pateros, guys. Pateros kami. So, bumibili kami ng itlog na maalat dito, guys. Itlog na maalat at balot.
Dalawang anim, tsaka dalawang anim. Para, oo, para,
Bali, isang dosena. Ay, wala nang ano to, ma'am. Seven pieces lang po.
oh, sige.
Ay, ano ba pangalan ng balot? Kung saan ang pangalan?
Ako, pinasa ko.
Ilan ang balot?
Wala, kay Blue dito eh.
Itlog na maalat. 16 pesos.
Ilang gusto mong maalat?
Hmm? Ikaw, kung magkano ba?
Pipito yung 10, 10.
Kung magkano?
Yan, nagmamantika po yan.
Kung magkano ba sa looban mo eh?
Sarap na maalat na. Mamantika.
Huwag ka na magbalot, amor, kay mama mo na to.
<laughs> Ayan, oo, sige, sige.
Pipito eh, pipito eh.
Oo.
Huwag sumanap tayo doon.
Ha? Okay lang yan, hindi mo na kakain ng maraming balot, gaga. Mahilo kaya ako dyan, hayop.
Sabagay, pwede, pwede ka. Oo, tapo, yan. Tapos po,
Okay. Ilang